Skyway, sinusuri kung apektado ng lumitaw na sinkhole dyan po sa may Pasay. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Sinusuri na ng mga otoridad kung nakakaapekto ang malalim na butas sa Sales Road sa pundasyon ng Skyway. Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes na nasa ngayon ay ligtas ang Skyway. Matatandaan na nitong linggo lamang na tuklasan ng mga otoridad ang isang malalim na butas sa Sales Road malapit sa Villamor Air Base sa Pasay City. Sa ngayon, pansamantalang sarado ang apektadong lane maging ang linya ng tubig ng Maynilad upang maiwasan ang karagdagang pagtagas ng tubig. Samantala, iniimbestigahan na ng Department of Public Works and Highways NCR ang sinkhole upang matukoy kung may mga tubo ng Maynilad ang naging sanhi ng butas. At yan ang aking news scoop. Ako si Jan Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.